Tulingan.
Ito lang natin
Malalim pa.
Wala buntot ko.
Oh, pulang buntot niya eh. Namumutik guys. Tulingan. Magkano ang tulingan at saka pulang buntot. Ayan guys. Ayan guys. So yun guys, lalakad kami ni Boss Jirok. Yan na. Ah, natanggal mo na? What's up guys?
Hi vlog. Hi guys. Hi vlog. Welcome to my guys.
Bangga ko. Sana one click lang guys. Yun guys, pandarin mo na. Yun guys, umandar na rin. So yun guys, minor-minor lang tayo, maaga pa naman eh. Alas 3:30, quarter to 4. Quarter to oh.
Guys, sigarilyo ako guys.
<laughs> So guys, pag salawak na. So yun guys, yan ang buya. Nakakapitan namin. So mamaya na pag nagpakapit na kayo ulit guys.
So, tapos
Abae, abae. Sige pa, masabi, ano kitaran. Sige pa. Sige pa. Ayan guys, medyo malakas-lakas. Pero itong gusto ng ibang ano eh. Sige pa. Up. Oh. Yung guys, si Boss Jirok muna. Si Kabarikis Jirok muna, mga kabar. Yun na, malaglag agad ako pag dinalian ka ng galunggong. Apa, alas 4:30 na.
ilan?
Mga 15 hanggang 20. Taron lalim na yan. Guys, naulian si bilisan mo! Pag marami ang ano, mahina. Nako! Nako! Hindi pwede pa.
Please. Yun guys, oh, huli na. Si Boss Jeff. Ano yan? Tulingan.
Ito lang natin malinaw.
Isa lang. Ay, go pa. Meron pa, guys.
Ano pa?
Lapad. Baka marami yan guys. Meron na tol. Oh, malaglag na tayo guys. Dami yan eh. Wala na. Dalawa lang nagdaan ko.
Wala, dalawa lang yun.
Meron pa? Maliliit ba eh? Saan? Oh, wala na.
Wala na guys.
Tayo naman nalaglag guys. Panoorin nyo, tulingan. Kahit ganyan kaliliit tong isang box, no? Tayo naman laglag guys. <clears throat> Hapon na rin pati.
Huwag po ako nagsindit sigarilyo eh.
Ah.
Huwag po ako nagsindit sigarilyo.
Let's go, let's go.
Sindit sa ilog.
Ha?
Gamit na.
Bahol intok. Maganda pag maliliit-liit. Laki, ano, laglag tayo guys. Eh, laglag ko muna to guys.
Putang anang.
Yan guys. Patapos na.
Ang baka tol.
Matamba ka ron? Ay, ayos yan. Magandang pa yung mga tig yan.
Yawa.
Ayun guys. Laglag tayo guys.
Yan guys. Hindi talaga. Mga 10 lang yan. Talo.
Ay, ba't ito? Oo, yan guys. Mga 10 lang guys.
10 sako nila ba ito? Mga 8 lang siguro yun.
Guys, laglag na tayo guys. 1, 3, 5, 6.
Ito ang baka lang.
Huli na tayo guys, agad guys. Sobrang bigat ng pamato natin guys. Pero maguds ito guys pag dinahulihan ng... Ay, mayroon nga. Malalim pa.
Wala buntot ko.
Oh, pulang buntot niya eh.
Ito yan lang natin na kanina oh.
Huli tayo guys.
Yung guys, namuti na guys. Ang pulang buntot. Marami to. Yun, uy, may mga ano, tulingan. Ganda. Ganda to guys. May silong ang payaw na ano na, barikis guys. Oh. Pulang buntot.
Yawa may pigit to, may pigit to.
Ha? May gagani, duro. Gasunod sa imo nag-ayan raman. Yung guys, liliit sila guys. Madami to guys. Ganito. Kaya mahapon-hapon na ito.
Dami pa ng pigit ka.
Araw. Huli na naman tayo guys. Yun guys. Namumuti guys. Tulingan. Magkano ang tulingan at saka pulang buntot. Yun guys. Guys. Huli na naman tayo guys. Meron guys. Pulang buntot guys. Ngayong September guys hanggang December na to guys. Malalaki na to guys.
Kasi sa tabi no, kan tagmala.
Is liit guys. Huli natin.
Sige na bro, sige na.
So yung guys, mapailaw na tayo guys. Madilim na eh oh. Pailaw na tayo guys. Battery, battery, battery. Ang gamit.
Kaya wag duwan ng dasnin. Gapong.
Guys, ito na. Pailo na tayo guys. Ito na. Okay, yun na guys. Ilaw na tayo guys. Yan. Gi, kain na guys ang tambaka. At tol, lagay na natin na lang dito.
Wala rin pati mga ano? Hindi nang yung isda.
Oo. Para marunong talaga pag buhay. Oh, lagan. Oh. Para
Kunta, akon, dan.
lagay na natin to. Mapirat kasi ito pag dyan lang muna. At least dyan lalamlamigan. Umaga. Yan guys, umuga na, umuga na. Umuga na guys. Nakalpas yata. Ay wala, dito pala. Ito na, ito na. Guys, mata na guys. Kawil-kawil na naman. Tambaka guys. Tambaka guys. Matagawa ka guys. Yan o.
Tambaka na guys.
Tambaka na guys. Yan. Oh, manggang malobat na naman ang ating GoPro. Yan guys, ano tayo guys? Ano guys? Ito guys. Guys. Yan guys. Yan guys, oh. Oh. Uy, tamban. Okay, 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 tamban guys.
Oo. Hindi pa ano lahat talaga guys. Lagi nakaganito, ganito ang huli natin guys.
Lawa sa medalon guys.
Oh, ang dami guys.
Ulaw.
Bulaw. Sila sa akin nga hindi ko pa nalaglag lahat eh. Oh, okay lang dali na agad. Yun, eh, kabarikis Jerok. Sabi kay Awo yan. Ambal kay Awo tol.
Karoon ay bye-bye ro taga dagat.
Ah.
Malalaki guys.
Ayun oh. Good size guys.
Ilang pa ako.
Ayaw lang yung ba? Tingnan mo dito ba sa camera. Yan. Yan oh. <laughs> Seryoso sa buhay na guys yung no. Binata pa yan guys. Pero malapit nang walang buhok.
Pangalawang
Aro, iparikis sa kanya guys. Hindi antokin guys. Buti siya nakatulog ako.
guys. Hindi ako nakatulog guys.
Parang huli na naman agad. Parang lang. Uy, huli na naman nga.
Simple lang ako guys. Na may simple pangarap. Tama din kami. Guys, baka may single dyan.
Guys, sunod. Yun oh.
Bubuhayin ko, niwang lang.
<laughs>
Kaya ko yun, niwang lang.
Yung ganda guys, hindi pa nababa guys lahat ng kawil eh meron na agad huli. Maaga pa sila nag ano, alas 6 pa lang guys. O, hanggang umaga ito guys. Goods goods to guys. Pag hindi tumigil guys.
Oo, good na talo. Ang ano, bago yung matambaka oh.
Mo.
Guys, malaki guys.
Bo. Ganun sulit na dito tayo sa ila guys. May huli wala dito guys oh. Oh. Ay. <laughs> Makapalan silang dito guys. Pag ganito. Maaga pa sila nag ano. Yan guys, huli na. Yun guys. Ayan guys. Oh, pusit, pusit, pusit. Ay putik. Hindi huli guys ang pusit guys. Kinakain ng pusit. Oh, patay na. Pinatay ng pusit.
Bawasan ko lang yan dyan, oh.
Dito nga ro. Sobrang haba ran. Wala tayo guys. Hindi raman na gamit ran.
Aray. Yan. Yung guys, oh, may huli dito. Nagsimula ng huli dito. Tamba, oh, dalawa. Oh. Dalawa tamba ka pala. Ang isa. Tapos turo ng ano nimo para mana-mana lamang ko. Haba-haba ro ay. Tamban. Haba-haba ron. Ah, huli tayo guys. Adawe. Haba-haba ran. Bo. Yan sa'yo guys. Barikis yan sa'yo mamaya. Pag nagpakain na lalo. Ganda yan nilahin. Ang katakot nga lang. Oh, pag wala ka pamalit ba. Guys, oh, barikis si ano, ay, sabi sa'yo, maganda nga ba eh. Yan oh. Wala pamalit eh. Balik, sikreto lang siya guys. Tahimik-tahimik lang. Mamaya lalo yan. Alas 7 pa lang, nagpanghulin. Alas 6 pa lang nga ako. Ayun guys, barikis na naman si Kabarikis Jerome, aka Jeruk. Barikis yan guys. Tingnan natin kung barikis guys ba. Hindi pa namumuti ah. Yun oh. Tamban. Daming silong tamban. So yung guys, yan ang huli ko agad. Alas 9 pa lang. Malapit na mapuno. Relax na si Boss Zero ko. Yan guys.